Sapul sa CCTV ang pagdukot ng grupo sa isang lalaki sa Angeles City, Pampanga. Ang mga kidnapper nagpanggap umanong pulis. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Madaling araw nitong Huwebes nang masapul sa CCTV ang paghinto ng magkaangkas na yan sa tapat ng isang bahay sa Barangay Santa Trinidad sa Angeles City, Pampanga. Binuksan nila ang gate, saka pumasok. Maya-maya isang kotse ang dumating. Bumaba ang isang sakay nito at pumasok din sa bahay. Makalipas ang ilang minuto, isang lalaki mula sa bahay ang hinatak nila papasok ng sasakyan. Nagpupumiglas ang lalaki pero hindi na siya nakapalag. Nang maisakay ang target, agad sumibat ang mga sospek. Matapos ang backtracking, naaresto ang tatlo sa mga sospek. Nakuha sa kanila ang ginamit na kotse at baril. Ayon sa Angeles City Police, nagpakilalang pulis ang mga sospek.
Sinabi po nila na huwag kayo makialam at police operation ito. And itong kapatid nyo is may involvement sa drugs.
Pero giit ng mga naaresto, hindi sila mga operatiba. Sinamahan lang daw nila ang kakilalang pulis na may drug operation kapalit ng pera.
Alam ko, legit naman po yung trabaho. Legal. Hindi ko lang po alam na ganun yung gagawin niya sa amin. Nasilaw po kami sa in-offer niya sa amin.
Kinutuban daw sila nang hindi sa presinto idiniretso ang lalaki.
Nag-iisip din kami kung bakit doon muna dinala. Kaya nga po, may nakuha naman po shabu.
Pero sa investigasyon, kasama ang mga naarestong sospek sa humingi ng ransom sa kaanak ng biktima.
Nanghihingi po sila ng halagang 200,000 kapalit po ng paglaya po ng victim natin.
Isa sa mga bahay rito sa Barangay Amsic sa Angeles City, dinala ang kinidnap na lalaki. Hindi naman daw sinaktan ng biktima pero ayon sa mga sospek, hindi nila alam na kidnapping ang mangyayari. Pulis daw kasi ang kasama nilang nag-operate sa biktima. Ligtas na ang lalaking kinidnap. Sinubukan ng News 5 na hingan siya ng pahayag pero wala siya sa bahay nito. Mahaharap sa reklamong kidnapping, usurpation of authority at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang mga naaresto. Pinaghahanap naman ang dalawa pang sospek. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News 5.